Sakay tayong bus, mga ka-Berks. Dito tayo sumakay kanina, oh, mga ka-Berks. Airbus ninety-one. Sakay naman tayo rito. Ito naman tayo makadako, mga ka-Berks. Sakay tayo ng bus. Oh, medyo standing tayo rito, mga ka-Berks. Tayo lang tayo rito, mga ka-Berks. Oh. Tayo tayo lang tayo rito. May hawakan naman tayo, mga ka-Berks. Oh. Dito tayo sumakay, mga ka-Berks, sa Airbus. May ticket po, mga ka-Berks. Oh. Dami ng mga puti, mga ka-Berks.